Nananatiling matatag ang Philippine National Police sa kabila ng mga isyong kumakaladkad ngayon sa kanilang hanay dahil sa kontrobersyal na war on drugs ng nagdaang administrasyon. Ayon sa PNP, maituturing na malungkot na yugto sa kanilang hanay ang pagkakasangkot ng ilang pulis sa sinasabing reward system at ang kaso ng pagpatay na may kaugnayan dito. Kabilang narito ang pagpaslang kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga at nooy Tanauan, Batangas Mayor Antonio Halili na parehong idinawit sa iligal na droga.
This is a sad time, definitely, for the PNP, for the institution, dahil sa mga lumalabas po na mga statements and revelations na merong alleged involvement yung some na mga active PNP personnel dito sa mga kaso po na ito. But the institution remains strong. We believe that the institution remains strong. This is a challenging time for the institution.
Sa kabila nito, kumpiyansa ang PNP na malalampasan nila ang isyong ito at kailangang bumawi sa paraang hindi nito pagtatakpan ang sinumang pulis na may sala sa drug war.
Confident ang PNP leadership na malalagpasan ito, and the only way na malalagpasan natin ito is tutulong tayo na maresolba, maimbestigahan ng tama itong mga kaso na ito. But that's the only way na makakabangon yung institusyon na wala tayong pagtatakpan, no cover up dito sa sinasabing alleged reward system. Sino ba ang talagang nagpasimuno nito to, kung totoo man? We really have to make those people accountable.
Wala namang ibinigay na timeline ang PNP kaugnay ng investigasyon sa pagbuhay ng mga cold cases na may kaugnayan sa drug war, lalo pat nagpapatuloy ang pagdinig dito ng House Quad Committee. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.